Huy, magandang gabi po sa inyong lahat. Napakadami pong napanalo natin sa abroad po. Nakita niyo naman yung post natin kanina, no po? Mga abroad po yun, mga kalaki. Talagang nanalo po sila ng mga 200,000 plus, 70,000 plus, 100,000 plus po. At maraming salamat po sa mga balato po niyo, mga kalaki. Kahit hindi po ako nanghihingi, nagbibigay po kayo. Maraming maraming salamat po, mga kalaki. Mabuti ang puso niyo, mananalo kayo uli, mga kalaki. Gusto ko po milyon po ang mapanalunan natin. Sa mga nagtatanong po dyan ha, kung bakit hindi po ako nananalo, hindi ko rin po alam kung bakit. Minsan nananalo naman ako pag ako po tumataya, pero mas kalimitan po, mas marami po ako napapanalo. Ayaw po siguro sa akin ng malaking mapanalo. Para po sa inyo po talaga yun, mga kalaki. Siguro yun po yung bigay sa akin. Tanggap ko naman po na mas gusto ko, mas makatulong po at kayo po ang gusto kong manalo, mga kalaki. Kaya ngayong gabi po, mga kalaki ha, 2 digit, 3 digit, 4 digits po sa mga hindi pa po nakakahingi dyan. Ngayon po ay October 7, bukas po October 8 na po, mga kalaki. Kaya dapat po meron ka ng hinahawakan ng mga numero na inaalagaan po. Okay? Bibigyan kita ngayon basta po naka-follow. Basta po nag-share ng videos namin, nag-heart at mga kalaki, pag na-check ko yan, ikaw ay naka-follow, nag-share ng mga videos namin, nag-heart, nag-comment, comment lang ng comment, mga kalaki, para mapansin ko ha, comment lang ng comment, bibigyan kita. Yung 6-digit lucky numbers, ayan po sa taas, pwede po sa lahat. Gusto ko po manalo kayo ng 5-digit o kaya po jackpot, okay? Magbibigay na po tayo ngayon, basta willing po magantay ha, ako lang po ang vlogger na nagre-reply. Kahit i-check nyo po yan. Good luck!